Ako si Doctor Mila De La Paz. Sa loob ng mahigit tatlong dekada, tinulungan ko ang mga kababaihan na ibalik ang unti-unting kinuha ng panahon at stress, enerhiya, sirkulasyon at intimasiya. Hindi sa pamamagitan ng mamahaling mga krema o komplikadong mga gawain, kundi sa pamamagitan ng simple at subok na ng panahon na mga katotohanan. Dahil heto ang kabalintunaan, ang sagot ay wala sa paggawa ng mas marami. Nasa paggawa ito ng isang bagay na iba isang bagay na nakalimutan na. At isa sa pinakamakapangyarihang mga kasangkapan ay malamang na nasa inyong kusina lang ngayon. Sa mensaheng ito, ipapakita ko sa inyo kung paano eksaktong gamitin ang pulot-pukyutan o pulot-pukyutan sa isang partikular at natural na paraan upang mapabuti ang daloy ng dugo, enerhiya at malalim na koneksyon pagkatapos ng edad sesenta. Ang tamang tiyempo ang lahat. Karamihan sa mga kababaihan ay mali ang paggamit nito. Sa mga susunod na sandali, ibubunyag ko kung paano ito gawin ng tama upang hindi ninyo makaligtaan kung ano ang maaring maging pinakamahalagang pagbabago sa inyong ikalawang yugto ng buhay. Bago tayo magsimula, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, maglaan po kayo ng sandali para pindutin ang button na yon at i-on ang bell. Sa ganitong paraan, hindi ninyo mapapalampas ang anumang mga tip sa hinaharap na idinisenyo upang tulungan kayong maging mas malakas, mas konektado, at mas buhay pagkatapos ng edad sixty. At kung ang mensaheng ito ay tumatatak sa inyo, i-type ang U J A sa mga komento. Kung hindi naman, i-type ang zero. Ang inyong feedback ay tumutulong sa akin na pagbutihin pa ito para sa inyo. Ngayong nauunawaan na ninyo kung gaano kalakas ang isang bagay na kasing simple ng pulutpukyutan, tingnan natin ng mas malapitan kung bakit natural na humihina ang sirkulasyon pagkatapos ng edad sixty, kung ano talaga ang ibig sabihin niyan para sa inyong enerhiya, inyong intimasiya, at sa inyong pangkalahatang kapakanan, at higit sa lahat, kung ano ang maaari ninyong gawin tungkol dito simula ngayon. Una, bakit humihina ang sirkulasyon pagkatapos ng edad sixty at ano ang epekto nito sa inyong enerhiya at intimasiya? Naaalala ko pa ang sandaling iyon nang ang isang pasyente na nagngangalang Aling Elena, seventy-one taong gulang, mahinahon, isang retiradong guro mula sa Batangas, ay umupo sa aking harapan at sinabing, "Dora de la Paz, hindi ko na po maramdaman ang sarili ko. Pagod ako kahit nakapahinga. Pakiramdam ko hindi ako konektado."
Ang tahimik na pangungusap na yon ay kumakatawan sa milyon-milyong kababaihan na higit sa sixty. Ang katotohanan ng inilalarawan ni Aling Elena ay hindi lamang pagtanda. Ito ay mahinang sirkulasyon at mas karaniwan ito kaysa sa inaakala ng marami. Pagkatapos ng edad sixty, natural na nagsisimulang mawala ang elastisidad ng inyong mga ugat. Ang panloob na bahagi nito na tinatawag naming endothelium ay hindi na gumagawa ng sapat na nitric oxide, ang gas na ginagamit ng inyong katawan para i-relax ang mga ugat at ipadala ang dugo kung saan ito kailangan. Habang bumabagal ang prosesong ito, nagiging limitado ang daloy ng dugo. Ang resulta, malamig na mga kamay at paa, matamlay na enerhiya, isang puso na kailangang magtrabaho ng mas mabigat at para sa marami isang kumukupas na pakiramdam ng sigla, pisikal, mental at sa intimasya. Maaari kayong makaramdam ng bahagyang pagkawala ng koneksyon sa inyong katawan o mapansin na ang ilang sandali kasama ang inyong partner ay hindi na kasing sigla tulad ng dati. Hindi ninyo iyon kasalanan. Iyon ay ang inyong biyolohiya na humihingi ng suporta. At heto ang mahalaga, ang sirkulasyon ay hindi lamang tungkol sa inyong puso. Ito ay tungkol sa inyong utak, inyong balat, inyong pagnanasa, inyong kumpiyansa. Ito ang pinakapundasyon ng kung gaano kabuhay ang inyong pakiramdam. At ang magandang balita ay kahit na pagkatapos ng isinto, ang inyong katawan ay may kakayahang tumugon ng mahusay kapag binigyan ng tamang hudyat. Na nagdadala sa atin sa tanong na hindi naiisip ng karamihan sa mga kababaihan kung ang isang bagay na kasing simple ng purong pulot pukyutan ay maaaring mag-trigger ng hudyat na yon. Paano nga ba ito gumagana? Ano ang nasa loob ng pulot pukyutan na ngayon pa lang nauunawaan ng siyensya? At paano ito makakatulong sa inyo na maging mas malakas, mas malinaw ang isip, at mas konektado kaysa sa mga nakaraang taon? Iyan mismo ang ating tutuklasin. Kung narito pa rin kayo at ang mensaheng ito ay umaantig sa inyo, mag-iwan ng numerong umna sa mga komento para malaman kong kasama ko kayo sa paglalakbay na ito. Ngayon magpatuloy tayo. Ang susunod ninyong maririnig ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin ninyo sa isang bagay na kasing simple ng pulot pukyutan magpakailanman. Ikalawa ang nakatagong kapangyarihan ng pulot pukyutan na sinusuportahan ng siyensya. Magiging tapat ako sa inyo.
Noong una kong narinig ang isang matandang babae mula sa isang maliit na bayan sa Laguna na nanunumpa na ang isang kutsarita ng purong pulot pukyutan tuwing umaga ang sikreto sa kanyang lakas at talas ng isip, magalang akong ngumiti. Ilang dekada na ako sa klinikal na medisina na umaasa sa pananaliksik at mga protokol. Ang pulot pukyutan para sa akin ay isang bagay lang na inilalagay sa tsaa. Ngunit ang hindi ko napagtanto noon na kamakailan lamang kinumpirma ng siyensya ay ang pulot pukyutan ay higit pa sa natural na asukal. Ito ay isang mabisa at biyolohikal na aktibong sangkap na may tunay na mga benepisyo sa cardiovascular, lalo na kung ito ay puro hindi sinala at ginagamit ng may intensyon. Ang purong pulutpukyutan ay naglalaman ng makapangyarihang mga antioxidant flavonoid at mga trace enzyme na tumutulong na bawasan ang pamamaga at mapabuti ang paggana ng mga ugat. Pinakamahalaga, ang ilang mga compound sa pulot-pukyutan ay tumutulong na mapataas ang produksyon ng nitric oxide, ang mismong molekule na kailangan ng inyong katawan upang mapanatiling bukas, nababaluktot at dumadaloy ang mga ugat. Hindi ito kwentong bayan. Ito ay sinusuportahan ng mga pag-aaral na nagpapakita ng papel ng pulot-pukyutan sa pagpapabuti ng antas ng kolesterol, pagsuporta sa kalusugan ng puso, at pagpapahusay ng endothelial function. Hindi katakataka na ang mga kultura sa buong mundo, bago pa man magkaroon ng mga gamot, ay ginagamit ang pulot-pukyutan hindi lamang bilang pagkain kundi bilang gamot. Mula sa mga tradisyon ng Ayurvedic hanggang sa mga sinaunang kaugalian sa Ehipto, ang pulot-pukyutan ay pinahahalagahan para sa mga katangian nitong nagpapanumbalik, lalo na para sa kalusugan ng kababaihan. At heto ang personal na bahagi. Nang sinimulan kong irekomenda ang pulot-pukyutan sa ilan sa aking mga matatandang pasyente sa tamang anyo at tiyempo, nagsimula akong makakita ng isang bagay na banayad ngunit makapangyarihan, pagbabalik ng kulay sa kanilang mga mukha, init sa kanilang mga kamay, enerhiya sa kanilang mga hakbang, at kahit na isang uri ng ningning sa kanilang mga mata. Hindi ito isang himala. Ito ay ang kalikasan na ginagawa ang pinakamahusay na kaya nito pagsuporta sa buhay kapag binigyan ng pagkakataon. Ngunit dito, nagiging tunay na interesante, hindi ninyo maaaring kainin lang ang anumang pulot pukyutan sa anumang oras at umasa ng mga resulta. Mayroong paraan dito, isang tamang tiyempo, isang paraan ng paggamit ng pulot pukyutan na ginagawa itong higit pa sa isang pampatamis.
At sa susunod na sandali, ipapakita ko sa inyo kung paano ito eksaktong gumagana. Ikatlo, ang sixty sixty method, kung paano gamitin ang pulot-pukyutan upang palakasin ang sirkulasyon at koneksyon. Sa paglipas ng mga taon, natutunan ko na ang tamang tiyempo ay maaring maging lahat. Minsan ay meron akong pasyente na nagngangalang Aling Susan City six. Byuda maalalahanin tahimik na nakikipaglaban sa mababang enerhiya at isang pakiramdam ng pag-iisa na hindi niya lubos na mailarawan. Sinubukan niya ang mga bitamina, mga reseta, kahit na ang ilang mga usong supplement. Walang nagpabago hanggang sa sinunod niya ang isang bagay na tinatawag ko ngayong sixty sixty method. Ito ay simple ngunit nakakagulat na epektibo. Nagsisimula ito sa isang kutsarita ng purong pulot-pukyutan na iniinom ng walang laman ng tiyan, unang-una sa umaga o mga isang oras bago ang intimasiya. Hindi pagkatapos ng mabigat na pagkain, hindi inihalo sa matamis na kape, purong pulot-pukyutan lang maaaring direkta o dahan-dahang hinalo sa maligamgam hindi mainit na tubig. Ang napansin ni Aling Susan pagkatapos lamang ng ilang araw ay hindi dramatiko, ngunit ito ay totoo. Sinabi niya na ang kanyang isip ay mas matalas sa umaga, ang kanyang mga kamay ay hindi na gaanong malamig, at marahil ang pinakamakabuluhan sa lahat. Nang muli siyang kumonekta sa isang bagong tao sa kanyang buhay, sinabi niya, "Hindi na ako manhid. Ramdam na ramdam ko ang sandali." Ang sixty sixty method ay binuo sa ideya na ang katawan ay pinakamahusay na tumutugon kapag binibigyan ng kung ano ang kailangan nito sa tamang oras. Ang pulot-pukyutan ay tumutulong na suportahan ang nitric oxide. Ngunit ang pagsasama nito sa banayad na paggalaw, tulad ng isang pun minutong paglalakad, ay nagpapalakas ng epekto nito. Hindi ito tungkol sa mahika. Ito ay tungkol sa momentum. Ang tamang mga input na ginagawa ng tuloy-tuloy ay maaaring magbago sa paraan ng paggalaw ng inyong dugo, kung paano gumagana ang inyong utak, at kung paano kayo lumilitaw sa inyong mga relasyon. May ilang kababaihan na gustong magdagdag ng isang piga ng limon o isang kurot ng kanela. Hindi ninyo kailangang gawin iyon. Ang pinakamahalaga ay ang ritual, simula ng inyong araw na may intensyon bigyan ng inyong katawan ng isang malinis at natural na tulong na sumusuporta sa sirkulasyon at enerhiya mula sa loob palabas. Ngunit ano ang mangyayari kapag pinanatili ninyo ito? Kapag ang isang pang-araw-araw na ritual ay naging isang ritmo na pinagkakatiwalaan ng inyong katawan, doon talaga nagsisimulang magbago ang mga bagay at iyan mismo ang gusto kong ibahagi sa inyo sa susunod.
Ikaapat, ano ang mga ibinabalita ng mga kababaihan na higit sa isinta pagkatapos gamitin ang paraan ng pulutpukyutan? Nakatatanggap pa rin ako ng mga sulat-sulat kamay, pati na rin mga email, mga mensahe mula sa mga kababaihan sa iba't ibang panig ng Pilipinas na tahimik na sinubukan ang paraan ng pulutpukyutan at natagpuan ang isang bagay na hindi nila inaasahang maibabalik, isang pakiramdam ng kanilang sarili. Nariyan si Aling Brenda sixty-nine na nagsabing halos sumuko na siya sa pakikisalamuha pagkatapos ng kanyang diborsyo. Sinimulan niyang gamitin ang pulutpukyutan tulad ng ipinakita ko sa kanya, isang kutsarita, tuwing umaga, isang maikling paglalakad, walang malaking inaasahan. Pagkalipas ng tatlong linggo, sinabi niya sa akin na mas komportable na siya sa kanyang sarili. Mas madalas na siyang tumawa. Sumali pa siya sa isang lokal na book club sa kanilang barangay sa Quezon City at nakakilala ng mga bagong kaibigan. Pagkatapos ay nariyan si Aling Margarita, seventy-four, isang retiradong nurse na higit isang dekada nang umiinom ng gamot sa presyon ng dugo. Hindi niya akalain na makakatulong ang pulot-pukyutan, ngunit sinubukan pa rin niya. Pagkalipas ng dalawang buwan sa ilalim ng superbisyon, napansin ng kanyang doktor ang sapat na pagbuti sa kanyang sirkulasyon, kaya inayos nila ang kanyang gamot. Ngunit hindi iyon ang pinakaikinatuwa ni Aling Margarita. Ang sinabi niya sa akin na may matatag at taas noong boses ay ito. Pakiramdam ko kaya ko nang muling maging present para sa asawa ko. Hindi lang pisikal, emosyonal, buong buo. Ang mga kwentong ito ay maaaring mukhang maliliit mula sa labas, ngunit kapag nabuhay ka sa mga tao ng dahan-dahang paghina ng pakiramdam na hindi ka nakikita sa sarili mong katawan, ang isang pagbabagong tulad nito ay parang napakalaki. Hindi lang ito tungkol sa enerhiya o hitsura. Ito ay tungkol sa tahimik na pagbabalik ng kumpiyansa, ng presensya, ng kakayahang sabihin, narito pa rin ako. At hindi ito isang himalang lunas. Ito ay pagiging tuloy-tuloy. Ito ay intensyon, ito ay ang pagtugon ng inyong katawan araw-araw kapag binibigyan ninyo ito ng isang bagay na totoo. Ngayon, gaano man kalakas ang mga resultang ito, bahagi lamang ito ng kwento. Mayroong mas malalim na nangyayari kapag bumubuti ang sirkulasyon, isang bagay na higit pa sa pisikal na kalusugan. Dahil kapag dumadaloy ang dugo, may iba pang dumadaloy kasama nito, ang inyong kakayahang mag-isip ng malinaw, makaramdam ng malalim at kumonekta ng buo.
Kaya pag-usapan natin ang koneksyon na yon at kung bakit para sa maraming kababaihan, ang maliit na pagbabagong ito ay nagpapanumbalik ng isang bagay na akala nila ay nawala na magpakailanman. Ikalima, ang siyensya sa likod ng koneksyon. Bakit ang daloy ng dugo ay katumbas ng pagbubuklod? Isa sa mga pinaka nakakaantig na pag-uusap na naranasan ko sa aking karera ay mula sa isang babaeng nagngangalang Aling Linda seventy-six na nagsabi sa akin, Dramata Tortura de la Paz, hindi ko po namimiss ang pagiging bata. Ang namimiss ko ay ang pakiramdam na malapit sa isang tao. Hindi siya nagsasalita tungkol sa pagnanasa. Nagsasalita siya tungkol sa presensya, ang uri na nagpaparamdam sa'yo, na nakikita ka, gusto ka buhay sa sandaling iyon kasama ang isang taong mahal mo. Ang hindi napagtatanto ng marami ay ang emosyonal na intimasiya at pisikal na koneksyon ay hindi magkahiwalay na mga sistema sa katawan. Sila ay malalim na nakatali sa sirkulasyon. Kapag hindi malaya ang daloy ng dugo, hindi lang ang katawan ang nagsisimulang magsara. Ang isip ay pumurol, ang mga emosyon ay tumatamlay, hindi ka na gaanong madaling tumawa, nararamdaman mo ang kaunting distansya, kaunting hindi pagiging ikaw. Sa paglipas ng panahon, unti-unti nitong sinisira ang koneksyon hanggang sa isang araw ay titingin ka sa salamin at magtataka kung saan napunta ang panloob na liwanag na yon. Ngunit kapag bumuti ang sirkulasyon, isang pambihirang bagay ang nangyayari. Ang inyong utak ay tumatanggap ng mas maraming oxygen, ang inyong mga nerbiyos ay nagiging mas tumutugon, ang mga hormone ay nagsisimulang muling magbalanse. Hindi lamang kayo nakakaramdam ng mas alerto, nararamdaman ninyong mas present kayo. At sa presensyang yon, nagbabago ang mga relasyon. Mas nakikinig kayo, mas matagal kayong tumitig, komportable kayong abutin ang kamay ng inyong partner o magbiro o magsimula ng isang sandali ng pagiging malapit. Hindi kailangang maging perpekto, ngunit ito ay nagiging totoo muli. Iyon ang dahilan kung bakit kapag sinasabi sa akin ng mga kababaihan na nakatulong sa kanila ang paraang ito na muling kumonekta, madalas ay higit pa sa pisikal ang ibig nilang sabihin. Ang ibig nilang sabihin ay emosyonal, espiritual. Muli silang nakakaramdam na nakatuntong sa lupa, na ang kanilang mga paa ay nasa lupa at ang kanilang puso ay bukas. Hindi ito tungkol sa paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa pagbawi ng sigla, ang inyong natural na kakayahang humarap sa inyong buhay ng may kalinawan, lakas at init. Ngunit habang tinutuklas natin ang mga benepisyong ito, kailangan din nating maging tapat.
Maraming kababaihan ang hindi nakakakuha ng mga resultang inaasahan nila, hindi dahil hindi gumagana ang pulot-pukyutan, kundi dahil sa ilang karaniwang pagkakamali na tahimik na humahadlang sa pag-unlad. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ang dapat iwasan upang hindi masayang ang kahit isang hakbang sa inyong paglalakbay pabalik sa inyong sarili. Ika-anim, ano ang hindi dapat gawin, mga karaniwang pagkakamali na dapat iwasan. Noong una kong sinimulang ibahagi ang paraan ng pulot-pukyutan sa mga pasyente, inakala ko na karamihan ay mabilis na makikita ang mga benepisyo. Ngunit sa paglipas ng panahon, may napansin akong nakapagtataka. Habang maraming kababaihan ang nagulat na bumuti ang kanilang pakiramdam, mas masigla, mas konektado ang ilan ay hindi gaanong nakaramdam ng pagbabago. At hindi ito dahil hindi gumana ang paraan. Ito ay dahil sa ilang maliliit at maiiwasang pagkakamali na tahimik na pumipigil sa kanila. Isa sa mga pinakakaraniwan ay ang pagpili ng maling uri ng pulot-pukyutan. Maraming kababaihan ang hindi sinasadyang kumukuha ng mga malinaw na plastik na bote mula sa grocery, sinala na pasteurized, tinanggalan ng mga sustansya. Ang kailangan ng inyong katawan ay purong hindi sinalang pulot-pukyutan, mas mainam kung lokal o organiko, kung saan buo pa ang mga enzyme at natural na compound. Iyon ang sumusuporta sa nitric oxide. Iyon ang tumutulong sa daloy ng dugo. Isa pang pagkakamali ang pag-inom nito pagkatapos ng mabigat na pagkain o bago matulog. Ang inyong digestive system ay bumabagal sa gabi at kapag puno ang inyong tiyan, ang epekto ng pulot-pukyutan ay nababawasan. Mahalaga ang tiyempo. Maaga sa umaga o isang oras bago ang koneksyon doon, pinaka-responsive ang inyong katawan. Pagkatapos ay may mga kababaihan na sinusubukang madaliin ang proseso. Umiinom sila ng sobra, umaasang mas mabilis ang resulta, dalawa o tatlong kutsara sa isang araw, iniisip na mas marami ay mas mabuti. Ngunit ang sobrang pulot-pukyutan ay maaaring magpataas ng asukal sa dugo at magdulot ng mga pagbagsak na sumisira sa lahat ng sinusubukan ninyong buuin. Isang kutsarita ay sapat na. Mas makapangyarihan ang pagiging tuloy-tuloy kaysa sa dami. Nakita ko pa nga ang mga kababaihan na tinalikuran ang paraan pagkatapos lamang ng ilang araw dahil hindi sila nakaramdam ng biglaang paglakas. Ngunit hindi ito isang magic trick. Ito ay isang hudyat sa katawan, isang tahimik na tulak. Kailangan ng panahon upang maibalik ang napabayaan sa loob ng maraming taon.
At kapag binigyan ninyo ito ng panahong iyon, isang kamanghamanghang bagay ang nangyayari. Ngayon, kung nagawa ninyo ang isa sa mga pagkakamaling ito, huwag mag-alala. Karamihan sa mga kababaihan ay ganoon sa simula. Ngunit sa sandaling itama ninyo ang landas, ang mga benepisyo ay may posibilidad na lumitaw ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. Kaya ngayon na alam na ninyo kung ano ang hindi dapat gawin, pag-usapan natin kung ano ang maaari ninyong gawin simula ngayon upang bumuo ng isang pangmatagalang ritual na sumusuporta hindi lamang sa inyong sirkulasyon kundi sa inyong buong pakiramdam ng kapakanan. Ikapito, mga huling kaisipan mula kay Doctor Mila de la Paz. Nakasama ko na ang libu-libong kababaihan sa mga huling kabanata ng buhay, mga babaeng pagod, bigo at tahimik na nag-iisip kung ang kanilang pinakamagagandang araw ay lumipas na. At masasabi ko ito sa inyo, hindi pa. Malayo pa. Mayroong isang bagay na hindi kapani-paniwalang makapangyarihan sa sandaling magpasya ang isang babae na hindi siya papayag sa paghina, na gusto pa rin niyang makaramdam ng koneksyon, presensya, kagalakan. Na gusto pa rin niyang yakapin ang kanyang partner at maging totoo ito. Na gusto pa rin niyang gumising na may layunin. Hindi ninyo kailangang umakyat ng bundok o tumakbo ng marathon. Minsan nagsisimula ito sa isang bagay na kasing liit ng isang kutsarita ng pulot pukyutan. Kita ninyo, ang paglalakbay na ito ay hindi talaga tungkol sa pulot pukyutan. Ito ay tungkol sa pagbawi ng inyong ritmo, pagbabalik ng inyong mga umaga, paglalakad muli, ng may intensyon pakiramdam ang inyong hininga sa inyong dibdib at ang init sa inyong mga daliri. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa inyong katawan ng isang hudyat na nagsasabing, kasali pa rin ako dito, hindi pa ako tapos. Kapag sinimula ng aking mga pasyente na gamitin ang paraang ito, ang feedback na pinakanakakaantig sa akin ay hindi tungkol sa hitsura o mga numero. Ito ay kapag sinasabi nilang, pakiramdam ko ako na ulit ang sarili ko. Iyon ang mahalaga. Dahil kapag nararamdaman ninyo na kayo ay kayo malinaw, matatag buhay, lahat ng iba pa ay nagsisimulang mahulog sa tamang lugar. Hindi ninyo kailangang gawin ang lahat, ngunit kailangan ninyong gawin ang isang bagay. Magsimula kung nasaan kayo. Magsimula sa maliit. Manatiling tuloy-tuloy.
Ang katawan ay may hindi kapanipaniwalang kakayahang mag-ayos, magpanumbalik at tumugon, lalo na kapag ito ay ginagamot ng may pag-iingat, pasensya at kaunting karunungan na ipinasa mula sa mga nabuhay ng sapat na katagalan upang maunawaan kung ano talaga ang mahalaga. Ngayon, habang naghahanda tayong magtapos, gusto kong bigyan kayo ng isang bagay na praktikal, isang bagay na maaari ninyong simulang gamitin ngayon. Dahil ang pag-alam sa lahat ng ito ay unang hakbang lamang. Ang mahalaga ngayon ay kung paano ninyo ito isasabuhay. Kaya hayaan ninyong ipakita ko sa inyo kung paano eksaktong bumuo ng inyong sariling pang-araw-araw na ritual, simple, makapangyarihan at idinisenyo upang suportahan ang babaeng kayo at ang buhay na nasa harapan pa ninyo. Ikawalo, mga pangwakas na salita, ang inyong pang-araw-araw na ritual, ang inyong bagong simula. Kung may isang katotohanan na lubos kong pinaniniwalaan sa paglipas ng mga taon ito, iyon ang maliliit na bagay na ginagawa ng tuloy-tuloy ay maaaring magbago ng lahat. Natututunan ninyo ngayon na ang sirkulasyon ay hindi lamang tungkol sa dugo. Ito ay tungkol sa enerhiya, kalinawan, presensya, at koneksyon. Nakita ninyo kung paano ito humihina sa pagtanda, kung paano nito tahimik na sinisira ang sigla, at kung paano ang isang bagay na kasing natural at simple ng purong pulot pukyutan ay maaaring makatulong na gabayan ang katawan pabalik sa buhay. Narinig ninyo ang siyensya, oo. Ngunit pati na rin ang mga kwento, mga totoong babae sa kanilang sixties, seventies, kahit eighties na muling natutuklasan kung ano ang ibig sabihin ng pakiramdam na maging sila muli, mga babaeng hindi hinabol ang kabataan, ngunit piniling parangalan ang buhay na mayroon pa sila sa pamamagitan ng pagharap dito ng may intensyon. Nakita rin ninyo kung gaano kadaling masira ang pag-unlad ng mga karaniwang pagkakamali. Hindi ito tungkol sa paggawa ng mas marami. Ito ay tungkol sa paggawa nito ng tama at pagbibigay sa inyong katawan ng ritmong kailangan nito upang tumugon. Kaya ngayon kayo naman, magsimula sa simple. Bawat umaga, isang kutsarita ng purong pulot pukyutan na iniinom ng may layunin. Maglakad ng ilang minuto pagkatapos. Hayaan ang inyong katawan na alalahanin kung ano ang pakiramdam ng paggalaw. Huminga ng mas malalim. Tumayo ng mas matikas. Pansinin ang pagbabago hindi lamang sa inyong katawan, kundi sa inyong mood, sa inyong pag-iisip, sa inyong koneksyon sa mga nasa paligid ninyo. Hindi lamang ito isang ritual. Ito ay isang deklarasyon, isang tahimik na paraan ng pagsasabing, Narito pa rin ako, mahalaga pa rin ako, at hindi pa ako tapos. Ang aking mahalagang aral sa buhay para sa inyo ay ito. Ang pinakamalalim na mga pagbabago ay madalas na nagsisimula sa pinakamaliit at pinakasinasadyang mga hakbang. Hindi pa huli ang lahat upang bawiin ang inyong kalusugan at kagalakan, isang simpleng pagpili sa bawat pagkakataon. Ang inyong katawan ay may kamanghamanghang kakayahan para sa pagpapanibago kung bibigyan lamang ninyo ito ng tamang mga kasangkapan at ng paggalang na nararapat dito. Nalakbay ko na ang daang ito kasama ang maraming kababaihan. Nakita ko ang pagdududa sa kanilang mga mata sa simula at ang liwanag na bumabalik kapag nagsimula silang makaramdam na mas mabuti, mas malakas, mas present. Ang liwanag na yon ay nasa inyo pa rin at hindi pa huli ang lahat para hayaan itong muling magniningning. Kaya anuman ang dalhin ng buhay sa inyong daan, hayaan ninyong ito ang maging simula ng isang bagong kabanata, isang nakaugat sa lakas, kalinawan at koneksyon, isang maliit na hakbang sa bawat pagkakataon simula ngayon. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa inyo at nararamdaman ninyo na maaari itong magdulot ng pagbabago, mangyaring i-type ang oo sa mga komento sa ibaba. Binabasa ko ang bawat isa. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga kaalaman sa pagtanda ng may sigla at layunin. At pakiusap ibahagi ang artikulong ito sa inyong mga kapatid na babae, ina, kaibigan o sino mang babae sa inyong buhay na sa tingin ninyo ay makikinabang sa pagkarinig nito. Hindi ninyo alam kung kaninong buhay ang maaari ninyong mahipo.